Ang lutuin ng mga Arabo ay mayaman at iba-iba, na sumasaklaw sa iba't ibang rehiyon mula sa Maghreb hanggang sa Mashrek. Ito ay naimpluwensyahan ng klima, paglilinang, at kalakalan. Narito ang ilang karaniwang pagkain na kinakain ng mga Arabo. Khubz, isang Arabic flatbread na katulad ng pita, karaniwan sa buong rehiyon. Ito ay makapal at tradisyonal na niluluto sa isang tanur. Kefta, inihaw na karne, tulad ng tupa o baka, na bahagyang tinimplahan ng paprika, parsley, at kung minsan ay mga sibuyas. Tahini, gawa sa mga buto ng sesame, na binalatan, toasted, at giniling. Ito ay isang mahalagang sangkap sa maraming pagkaing Arabic. Labna, isang mas creamy na bersyon ng yogurt kung saan inalis ang tubig. Mansaf, pambansang ulam ng Jordan, ngunit matatagpuan din sa mga bansa tulad ng Iraq at Saudi Arabia. Ito ay karaniwang gawa sa tupa na niluto sa jamid broth, isang uri ng keso na gawa sa fermented yogurt. Tagine, tradisyonal na pagkaing tribo ng Hilagang Aprika na matatagpuan sa mga lugar tulad ng Morocco, Algeria, at Tunisia. Ito ay niluluto sa isang palayok na may conical top kung saan ang mga karne at gulay ay niluluto ng sama-sama. Kunafe, isang dessert na matatagpuan sa maraming rehiyon ng mundo ng Arab. Ito ay gawa sa semolina dough at manipis na noodle-like phyllo pastry, na pinalamanan ng puting malambot na keso tulad ng nabulsi. Halva, sa Arabic, ang halva ay nangangahulugang isang matamis na pagkain. Ito ay maaaring batay sa butil o mani. Falafel, sikat sa buong gitnang silangan, gawa sa chickpeas o garbanzo beans. Maaari itong kainin bilang snack, appetizer, o pangunahing pagkain. Baba ganoush, isang Levantine dish na katulad ng hummus ngunit gawa sa fried eggplant. Za'atar, isang Arabic spice mixture na karaniwang ginagamit bilang pampalasa. Ful medames, kilala na nagmula sa Egypt ngunit naging popular sa buong mundo ng Arab. Ito ay isang vegetarian dish na napaka-healthy. Hummus, gawa sa chickpeas, tahini, bawang, at lemon. Ito ay karaniwang kinakain na may pita bread. Tabbouleh, isang salad na gawa sa parsley, mint, sibuyas, kamatis, bulgur, lemon juice, olive oil, black pepper, at asin. Warek enab, kilala rin bilang grape leaves o vine leaves, pinalamanan ng bigas at iba pang sangkap tulad ng sibuyas, kamatis, at mint. Mayroon ding mga pagkakaiba-iba sa mga pagkain sa iba't ibang mga bansa sa Arabo.